Okay na yan. Nagbibigay akong free ride. Lalo sa may mga pasyente.
Ala!
Oo.
Ala, kuya, bless mo!
Nagbibigay ako ng free ride. Mas <laughs> Ah, okay na, sige na.
Sige na!
Mas kailangan nyo yan. Ang layo nyo pa.
Ala, thank you, kuya.
<laughs> Mag-thank you ka na. Mag-thank you ka sa mga ano ko, followers ko.
God bless po. Ay po, thank you. <laughs>
<laughs> Sige na po, ma'am. Ingat kayo. Pagaling na pagabi.
Apo, thank you po. God bless, kuya.
<laughs> Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you po.
Ala, kuya, sayang.
Sige po. <laughs> Sige, ma'am.
<laughs> Thank you po.
Sige. Sige na yun, ma'am. Libre ko na kayo. Nagbibigay ako ng free ride.
Oh, sige na.
<laughs> Oo nga, nagbibigay ako ng free ride. Bayad, bayad na kayo sa mga O F W kong followers. <laughs>
Kaya naman.
Oo nga, sige na, ma'am. Ako, kasi kailangan nyo yan. Sige na po. Oo nga, nag- nag-upload din ako ng mga videos about sa ano.
Talaga.
Nagbibigay ako ng free ride.
Ah, Ngayon po
Nakakahiya naman sa'yo.
<laughs> Hindi na, ma'am. Sus, kaya sige na, mas kailangan nyo yan.
Thank you.
Cancer patient pala si ma'am, mga lods. Taga Romblon pa, no? Pumunta lang sila ng Maynila para magpagamot. Nangupahan lang dito. Alam naman natin talaga kung gaano kagastos dito, lalo na ganyan na pasyente ka. Papunta pa roon ka sa ospital. Pagtataksi mo pa lang yung binabayad mo is magkano na. Gusto ko lang din pala talaga magpasalamat, no, sa mga O F W, lalo na yung nagtitiwala sa atin, nagpapasundo. So yung mga tip nyo, huwag kayong mag-alala mga lods, ibibigay natin sa mga nangangailangan. Uh, sa mga driver naman dyan, shout out sa inyo. Parang awa nyo naman, lalo na pag galing ospital, huwag nyo tanggihan, huwag nyo hingian naman ng plus. Yun lang mga lods, parang awa nyo. Kasi alam naman natin gaano talaga kagastos pag may pasyente tayo ngayon. Bago lang din kayo?
Opo, nagpagamot lang.
Opo, kasi nagpunta lang nung nagpa, magpapagamot.
Ay, so, galing pa kayo mga probinsya?
Opo, sa Romblon.
Ay, sus, Diyos ko. Malayo nyo pa.
Nag-upa lang muna kami kasi nagpagamot.
Hmm. Sino may pasyente mo? Si nanay? Ikaw?
Oo.
Ikaw, ma'am? Okay na yan. Nagbibigay akong free ride. Lalo sa may mga pasyente.
Ala!
Oo.
Ala, kuya, bless mo!
Nagbibigay ako ng free ride. Mas <laughs> okay na, sige na.
Sige na!
Mas kailangan nyo yan. Ang layo nyo pa.
Ala, thank you, kuya.
<laughs> Mag-thank you ka na. Mag-thank you ka sa mga ano ko, followers ko.
God bless po. Ay po, thank you. <laughs>
<laughs> Sige na po, ma'am. Ingat kayo. Pagaling na pagabi.
Apo, thank you po. God bless, kuya.
Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you po.
Ala, kuya, sayang.
Sige po. <laughs> Sige, ma'am.
<laughs> Thank you po.
Sige. Anong ginawa niyo? Nagpa-check up pa lang kayo?
Opo, kanina pa kami umaga. Ang tagal.
Umaga? Sinong may sakit?
Ito pong, ano, nasa, nasa gitna.
Bunso mo?
Ito, kapatid ko.
Ah, kapatid mo.
Opo.
Anong oras pa kayo dyan?
Kanina pang seven.
Seven? Seven?
Opo.
Oh, alas, alas kwatro na.
Ang dami, ang dami talaga.
So, ibig sabihin, umalis din kayo ng Santa Rosa. Six?
Madaling.
Ah, four, five thirty.
Mga five, mga five.
Mga five.
Kami. Dati nga, three thirty, alis kami, aalis kami doon three thirty.
Kailan schedule ng anak mo?
Ngayong buwan po, naghihintay na lang ng tao.
Ah, ah, hintayin lang kayo ng bakante ng doktor. Ganon, ganon.
Opo, ng ta- schedule na lang.
Oo.
Tagal na kami pabalik-balik dyan.
Ilang taon na? Malamang taon na yan.
Ten na, ten. Ay, taon?
Months pa lang.
Balik-balik dyan?
Oo.
Ilang taon na? Three, Pitong taon na.
Ilang taon na ba siya?
Ten.
Pitong taon na kayo pabalik-balik.
Pitong taon na.
Pitong taon na rin kayo naghintay for operation niya.
<laughs> Opo.
Grabe, no?
Natagalan kasi kami yung sa ano, yung sa ngipin niya. Kasi dapat walang sira.